Justine, paano mo naman nasabi na si Morgana ang accomplice ni Carlos? From what I know, hindi magkakilala si Carlos at saka si Morgana.
Wala, parang wild guess ko lang. Pero kasi 'di ba kung iisipin niyo, siya lang naman yung may motibo na tumulong kay Doc Carlos. Aside from the fact na sister niya si Moira, galit siya sa inyo ni Tita Lyneth. Magkapatid sila ni Moira. Somehow, pareho sila ng ugali. Di ba nga akala niyo nung una siya si Moira? And I'm sure yung loyalty niya nasa kapatid pa rin niya. Di ba?
Madam, ano yung plano natin?
At least hindi nakuha ni RJ si Annalyn. At hindi tayo nabuko.
Sayang tayo ng oras eh.
Eh, bayad naman ang bawat oras mo dito, di ba? Alam mo, mabuti pa, umuwi ka na muna sa inyo, matulog ka at pagkagising mo, makamove on ka na sa kapalpakan natin today. O sige na, pasok mo na yun sa kotse, aalis na ako.
No! Hindi niyo ako maisasama sa mga plano niyo.
Tumigil nga kayo.
Dr. Katie Enriquez, lead surgeon.
When you look to the right, smile.
Zoe, if you need anything, nandito lang kami.
Salamat.